Ang Payat na Asawa.
Nako, naghahanap na naman ng asawa si Tandang Taka. Walang ni isang babae siyang nagustuhan noong nakaraang taon. Napakamapili eh hindi naman kagwapuhan. Pero napakayaman naman ng tandang iyon. Kahit mapili siya, marami naman siyang pagpipilian. Tumigil na kayo. Huwag kayong masilaw sa pera. Hindi naman madaling makuha ang yaman niya. Mas madali pang makahanap ng ginto kesa sa makakain sa bahay niya. Tingnan niyo, ang ganda ng babaeng nasa huli ng pila.
Ang daming tao ngayon, pero ako dapat ang maging asawa ni Ginoong Taka, ang pinakamayaman sa rehiyon. Ginoo, narito si Binibining Mika, isang magaling at mahusay na matron.
Magarang damit, magandang kutis, at tila isang maharlika ang kanyang bango. Hindi, hindi ito. Tiyak nagagasta ako ng marami kung siya ang aking pakakasalan.
Anong nararamdaman mo kay Binibining Mika? Tingin ko'y nasa kanya ang lahat ng hinahanap mo sa isang babae. Pinepresenta ko si Binibining Ayame. Kahit hindi singganda ni Mika ay malakas siya. Tingin ko'y magiging magaling siya sa pag-aalaga sa magiging anak ninyo. Ano sa tingin mo?
Mabuti rin kapag malakas. Tingin ko.
Maraming salamat po. Oo, at hindi lang siya basta malakas, kundi singlakas ng tatlong mga lalaki.
Magaling, napakagaling. Pero tanong ko lang, ilang beses ka bang kumakain isang araw?
3 beses sa isang araw, pero bawat kainan ay katumbas ng pangtatlong tao.
Nako, iwalang kaiban sa pagiging kasal sa tatlong tao. Hindi masyadong marami. Kailangan ko ng babaeng singlakas ng tatlong lalaki, ngunit kumakain lamang na katumbas ng isa. Hindi, hindi maaari.
Napakasakib naman ng matandang yon. Nais niya ng kasing lakas ng tatlong babae, ngunit kumakain lamang ng katumbas sa isa. Managinip ka, hinding-hindi ako magpapakasal sa gahamang katulad mo.
Anong klaseng pagtatambal ito? Kung hindi mo ko mahanapan ng angkop para sa akin, sabihin mo lang.
Kumalma ka, Ginoo. Huwag mong bilangin ang mga manok mo bago pa ito mapisa. May marami pang opsyon para sa iyo. Sinisigurado kong makakahanap ka ngayon.
Magderetsahan na nga tayo. Kung may asawa ko, kailangan kong gumasta ng mas maraming pera. Kaya naghahanap ako ng asawang maraming magagawa, pero hindi masyadong kumakain.
Huh, akala ko naman napakahirap ng mga hinahanap niya. Kayang-kaya ko ito. Opo, Ginoo. Hindi ako masyadong kumakain. Minsan nga hindi ako kumakain sa isang araw.
Ano? Hindi ka kumakain? Ibig sabihin wala kang gagawin. Ayaw kong ikasal sa tamad na babae.
Hindi, Ginoo. Sino naman ako para maging tamad sa bahay mo? Isa akong napakasipag na babae. Oh, edi napakagaling. Ano pang hinihintay mo? Pakasalan mo na siya.
Maganda siya, masipag, hindi masyadong kumakain. May tao ba talagang ganyan?
May problema ba, Ginoo? Hindi ba ako napili? Pero angkop sa akin ng lahat ng nais mo. Tama ang babaeng ito. Hindi ka na makakahanap ng iba pang mas angkop sa'yo tulad niya.
Pagbati! Pagbati! Nahanap na sa wakas si Ginoong Taka ang kanyang asawa.
Naway maging masaya kayo habang buhay.
Maraming salamat. Siyempre naman, kahanga-hanga ang aking asawa. Nako, napakapayat pala ni Ginang Take. Pero mukhang malakas siya. Ay, baka ipasisanti tayo nito kung ganun. Napakakuripot naman ang boss natin at ngayon nakasal na siya sa babaeng yan. Ang swerte naman yan. Ano pang hinihintay mo? Nagpaluto ako ng isang personal na tagapagluto para lang sa'yo. Kumain ka na.
Naku, mahal, hindi mo naman ito kailangan gawin para sa akin. Hindi ko kailangan ng ganito karaming pagkain. Busog pa ako sa kinain ko kahapon.
Ho, eh isang plato lang ng kanin at mga gulay ang kinain mo. Paano naman yung nangyari?
Oo, hindi ko ba sinabi sa'yo? Hindi ako masyadong kumakain. Kakaunti lang talagang kinakain ko. Mabubusog na ako ng isang taon sa mga pagkain na ito.
Mabuti naman, kung kinain mo yan, ay papalitan talaga kita bukas. Tingin ko ay nahanap ko na talaga ang tamang babae para sa akin. Mabuti, napakabuti. Boss, anong problema sa kalkulasyon ng pera sa buwang ito? Bulag ka ba o ano? Marami akong pinasisanting taga-silbi ngayong buwan. Bakit mas dumarami pa ang halaga ng pagkain natin? May ginawa ka bang hindi ko nalalaman? Hindi ko po magagawa yan, boss. Alam mo naman mula sa simula. Matapat na ako sa inyo. Sinusumpa ko po sa buhay ko. Eh saan napunta ang lahat ng pagkain? Hindi ko maintindihan.
Tingin niyo rin po. Mukhang nagsimula po ang lahat nung dumating si Ginang Michiko. Talagang masipag siya. Pero bakit kakaunti lang ang kinakain niya? Boss, mag-iingat po kayo sa mga ganitong problema. Mas mabuti kung magiging maingat kayo kay Ginang. Mukhang tama ka. May iuutos ako sa'yo. Sa isang araw, ilabas mo ang lahat ng tagasilbi at ang asawa ko lang ang mananatili dito. Anong kaibangan? Araw-araw kumakain kami na magkasama sa napakaganda niyang mga ngiti at mukha. Pero isa pala siyang halimaw na may napakalaking bibig sa likod ng kanyang ulo.
Bakit maaga kang nakauwi?
Hindi ako pumunta kahit saan. Nandito ako buong araw. Pinagmasdan ka. Ikaw, nagsinungaling ka sa akin. Sa lahat ng kinain natin, nagkunwari ka lang. Hindi ba?
Tama ka. Sa buong rehiyon, ikaw lang ang may kapasidad na bigyan ako ng sapat na pagkain. Kinailangan kong magsinungaling. Paano pa ba ako maikakasal sa tanyag na Taka?
Ikaw, anong karapatan mo? Gusto ko makipag-divorce sa'yo ngayon din. Ngayon din!
Anong sabi mo? Diborsyo? Hindi iyon ganoon kadali, mahal. Hindi ako isang normal na tao. Isa akong demonyo. Hindi mo ako mapapaalis ng basta-basta lang.
Hindi! Lumayo ka! Lumayo ka sa akin, demonyo! Maingat akong pumili ng asawa. Pero ngayon, naikasal ako sa isang demonyo!
Walang ni isang bagay ang makakapaghiwalay sa atin, mahal. Hindi ba't ako ang pinakaangkop na asawa para sa'yo? Magiging magkasama tayo habang buhay, mahal. <laughs>